Hi, good morning. Maano kami sa delivery namon ka mga pipes. May mga laborers. Good morning. Where are you now? While waiting makarga sang concrete tables ang mga tawo. Hi, mga sis. Welcome to my vlog. Good morning. At this moment, pa-deliver kami sang mga pipes, concrete tables. And welcome to my YouTube channel. Kadtuan natun ang mga laborers ya, dya ang truck. Makarga sanda kang concrete table sets. Ay, kanami ang mga flowers, eh. Mga flowers ko in the garden. Good morning. Ay, baw, ang bunga kang kuan, karaku luto na. Sirisa. Sirisa, nami-naming luto, oh. Sweet. Ay, ready for delivery ang mga concrete tables. Seven sets. Isa ka set, apat ka stool. Saka may butangan ka payong. Rainy morning. Ready for delivery. Ang stool nga semento kag ang lamisa. Ready na sa delivery.
Sanag mo dyan.
Sanag, murot na ang iPhone mo. Ito na ang isa nga kana. Amo dya kung ano. Sanag mo gi. Happy karga delivery. Concrete tables. Plus na. Tatlo ka laborers. Karga kag isa ka driver. Happy delivery. Op, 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 op. Tumbahan ang inyo nga kahig. Duro ba? 27 ka set, matag-apat. 28 ka stool. Ready na sa akyat. Akyat sa bagon. O, pila ka ba dya ka bilog, no? Karga, karga.
Ari na sila mga karga. Karga, karga pa more. Oops, op, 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 mahulugan kayo, eh. Ay, basi mahulugan kayo ko nautod ang inyong kahig, halong-halong. Halong sa pagkarga. Ang bahay at garahe. Very mabigat. Ingat-ingat lang kay baka madapaan ang inyong mga siki, ang inyong mga tiil. Halong-halong sa pagkarga. Ay, thank you sa delivery. Thank you sa mga laborers. Blessed morning. Amen. Ay, napakahirap maghanap ng pera. Mga flowers ko. Kailangan gid ang magsikap. Napakahirap kung wala kang pera. Sipag at tiyaga. Ay, kamusta na ang aking mga tanim dito? Ta, diretso na ka tubig, di ra ka tubig. Minggir. <laughs> Minta ka tubig. Ta ka tuyag liran baw. Ay, kaway. Ay, finish na. Tapos din, 28 ang bangko na, no? 28 kag kuan. Lapit na lang matapos. Thank you. Amo dyan human ka concrete tables, oh. Dyan ang mga kahig. Ay, amo dyan ang ginaobra sang amon nga tinawo. <laughs> Op.
Sweet. Ay, ay. Kain tayo ng ano, choriza. Para sa sweet. Ay, kanami kang chirali, choriza. Para tiri sa Tagalog. Duro luto na. From picking to eating. Si Kap nagaporma, si Kap ka clearance. Hi! Diin ka makadto? Mag-graduation sa Practice, si ganda-ganda.
ma-practice.
Ma-practice si ganda. Oh, look. Advance happy graduation. Ay, way na sang kuan na. Luto run ang mga kuan, nakataktak run, way na. Way na ang ina nga mga kaprutasan. <laughs> Maubos na, balik naman run dati. Ay, what kind of flower is this, ah? Another flower is here in front of our home. Ginseng. Another flower. Good morning, flower. Sang gamay kami, ginaano namun dya, daw cutex. Hampangan lang sa kuko, daw fingernails. Cutex. Ay, libot-libot lang pag may time. Gawali ang akun garden. Ang giya kaina sa binit namara run, no? Ang giya sa binit ang una kaina gali, eh. Apat. Tapos apat pa gid. Bali ka siyam run dya, no? Siyam baw. Sapar-sapar mo gid ba? Mga 10 pa ko. <laughs> Ay, good morning. Second day mo run tulad, ah. Pira la, para tawhayi lang. <laughs> Kan-o pa dya bay order ko, ay na pa makuan. Duha lang ka adlaw. Ano ka gapamanday? Gapamanday ka man?
Oo. Maobra pa ka tipi sa manok.
Uy, ang tipi nga to, budlay man to i-obrahun gi, malisud.
Hapit ka mo karon kang class niya sa kuno siya, ah.
Budlay.
Tapos bakal ka sa 7-Eleven.
Ano to nga, ano ra, sayti, ay, nagapilit ra tana, no? Daw to ana, amo ra sa kuko na ni buul, daw lukos, ay, daw lukos tana to. <laughs> Gina-varnish. Para indi madukut sa ano anang to, louvers block. Hello, Ash. Ash. Mamahaw ka ra, Ash. Ka violet.
Yang giya, pwede ta mara maduso tanan to.
Second day na ka ana nga work. Ay, naka-cover pa. Later, eh, wala naka-cover. Ay, amo ni ang mga poste nga nahuman. Puli pa ang naga-work. Ay, mga sis, kabudlay mag-obra. Amo ni, na-cover ay para nga indi magtam-an dyan sa init. Square nga poste. Dya ang mga stocks, mga concrete pipes, mga gagmay. Pwede matungtungan sang mga flower pots, stand. Mga muhon. Muhon para sa poste. Ang dami-daming stocks. Dya man ang home sweet home. More pa gid ang mga stocks ni Mister. Way dya nalimpyuhan. Dya another muhon nga tall size. Another here. More pa. Mga tables. Mga palatuk-an ka manok, kaduro pa gid stock ni Mister. More stocks pa gid ang mga balusters ni Mister. Mga seahorse, so, way na lang pang-arrange kay busy, mga flower pots, decoratives. Mga louvers blocks, damo gid ang stocks. Dya ang mga concrete tables with tiles, all the stocks. Tiil na balusters. Balusters, balusters. Mga balusters. Mga flower pots, ginaobra dya ni Mister Kap. Flower pots.
Mga flower pots nga amun nga ginahinyo-hinyo, oh. Other flowers, flower pots. Flower pots kag mga balusters nga obra ni Mr. Kap. Ay, kay ma-busy si Mr. Kap. Ay, nagapang-arrange sa mga garahe na, ha. Hi, thank you for watching. Please follow and subscribe my YouTube channel. Enjoy, enjoy lang. Bye. May God bless us all.